Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa.
Grabe, sino nagluto niyan?
Ay, siyempre!
Ikaw? Oh, grabe talaga si Maria. Uy. Pang restaurant talaga, tang pang restaurant. Oh, meron pa ditong ano, ihaw-ihaw. Ihaw.
Ito pwede ilagay.
Da, saan niya lagay yan?
Pag marmara, pag ipagababa nga ito, please.
Grabe. Order na, order. Order.
Wala. Yun na lang. Inano ko lang to. Ay, ano na? Inayos ko lang. Kasi binitbit ko lang yung kawali dito.
Excuse me, Maramara.
Okay. Okay.
Kay Kuya Bal yan. Okay, ano yan?
Kuya We! Musta? Shout out, Kuya We! Long time no see.
Ay, okay lang.
Lalo kang gumagwapo.
Thank you.
Ah, grabe. <laughs>
Utang, utang, utang.
Utang lang ha. Singilin kita kailan. <laughs> Asan si Dudong?
Sunod, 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 sunod.
Papasok yun susunod.
Okay. Yung ko kay Bal, ano? Yung ko siya palaging nagsama-sama.
Ah, oo.
Gikan sa kubo, ato sa Kulat House.
Oo, dapat lang.
Eh, kapoy.
Ganyan.
Kapoy sa kubo, tulog, higda, kapoy.
Kapoy higda. Kapoy yung higda, no?
Wa trabaho.
Na. Dili jud ka magsige og higda kay pag bangon nimo basig di nakakalakaw.
High blood.
Oh, tama.
High blood.
Oh, tama, tama.
High blood na, tulog.
Kapoy sige tulog, way buhat.
Kapoy, labas sa ulo.
Sayang ang panahon.
Kaboring.
Oo, sayang panahon, sayang. Kumuha ko, pumili naman. <laughs> Tel! Parang behave ka dyan ah. Tapos ka na ba? Tapos ka na?
Mag?
Na mag-video?
Hindi pa.
Ah, hindi pa. May continue pa pala. Ah, mamaya, continue.
Sarap, ihaw. Saan to galing? Wala dun? <coughs> Laki pala ng lupa ni Kuya Brooks, no? Grabe. Ay, yung mga kasama natin dyan, wag doon. Wow, ang sarap ng hangin! Ganito, ay Diyos ko, sana ganito lagi, Lord. <coughs> Swimming ka dyan, ga. Hindi ko na siya kabalo maswahe sa ano. Napakababaw lang yan, ga. Grabe naman yan, uy.
Yan.
Maligaya. Ay, pala. Ano pala pangalan mo? Maligaya na. May utang, maligaya din. May problema, maligaya. Yan, maganda.
Laki ng bahay ni Kuya Brooks. Ay, sorry.
Oo, masarap.
Laki ng bahay ni Kuya Brooks, guys, oh. Grabe, ang ganda. Pangmayaman ang estilo talaga, oh. Oh. Pangmayaman, ang lawak, ang laki. Laki talaga ng bahay ni Kuya Brooks, guys. Laki. Pangmayaman talaga yung bahay ni Kuya Brooks. Sana all may sponsor. No?
Nandiyan na si Papa Dan.
Oh, nandiyan na si Papa Dan pala. Uy, no, sana no, may sponsor, no.
Meron naman, di ba?
Meron ka? Ako wala.
Ay, wala. Wala na. Vlogger, vlogera na lang tayo. Wala tayo.
<laughs> Ang laki, ang ganda ng oh, si Merly, oh, parang may-ari ng bahay, oh. <laughs> Si Merly. Andun si Merly, oh.
Hindi, naghintay lang siya sa pag-awit.
Parang may-ari ng bahay si Merly.
Wala nang ano?
Laki ng bahay ni Kuya Brooks. Laki. Oh, may shower pa dito, guys. Oh, may shower. May swimming pool. Ah, sa grabe. Eh mga kalingap, may mga sakalam dito mga kalingap, oh. Ayan oh, may sakalam dito. Hi, Reg. Musta, musta? Oy, Dan, musta Dan? Ay, ikaw ay sakalam, kailangan ka namin kunan ng ano. <laughs> Oh, kamukha ni ano, ang anak ni Kuya Brooks na gwapo. Si Papa Dan.
Salamat po sa pagpunta.
Sa'yo at salamat din pala sa mga solid na suporta nyo at sa mga
Masaya po na nakatulong po ako na mapatayo ng bahay si Kuya Brooks. Pero syempre salamat po sa mga sponsor niya.
Ate Edna
Kay Ma'am Star Nico, kay Ma'am Inday Guapa, at kay Ma'am ay arigato ang mga sponsors ni Kuya Brooks tumulong sa atin para po matapos natin ang bahay. At sa iba pa pong mga nagbigay ng tulong, salamat din po.
Ayan.
Ang ganda.
Ang ganda nga. Ang ganda ng bahay nila, oh. Ni Kuya Brooks.
Thank you po sa mga nagsusuporta at nagmamahal sa buong Kalingap dahil nakakapagpatayo tayo ng ganitong bahay. Salamat po. Thank you po.
Grabe.
Salamat.
Yan si Kuya, si ano, papagadance mga kalingap. Yan, nandyan si Kuya Brooks, oh. Bahay nila ni ano, ni bahay ni Kuya Brooks. Ang ganda guys, ang laki. Nung una ko sa nakita ko sa video, medyo maliit. Nung personal pala guys, ang laki. Ang laki, ang lawak ng bahay. May swimming pool pa, may shower, you know. Malawak pa yung harapan, no. May laki. Malaki ang ano guys. Ang kanilang mga ano. Yan mga kalingap, nandito si ano, si Don, anak ni Kuya Brooks. Ang gwapo. Ang gwapo talaga mga matubang. Yung bahay ni Kuya Brooks guys, ang ganda. Laking TV, may long ano, may table. Dining table, meron dining table guys, ang haba. Ang ganda ng mga ano ni Kuya Brooks. Gamit. Ayan oh. Dalawang kwarto. Sana all. May carpet. Oh. Sino ito? Wow, ganda. Ganda ng bed. Oh, aircon na lang kulang. Ganda talaga, oh. Ang ganda ng ano nila, guys. Kailangan to aircon. Mainit to pag ano. Aircon.
Dalian mo.
Ayan guys, oh. Nandito na tayo lahat. Nandito yung kubeta sa labas. Liguan, kitchen, kusina nila. Oh. Yan, malaki ang saang balkon.
Yung mga visitors natin, vlogger,
Hoy!
Ay, sir!
Musta?
Lagkon sa imong kuan ba? Lawas.
Kalingap!
Iyo yan, content yan eh. <laughs> Content yan. Iyaan mo yan. Ha? Kapon.
Alas 11 na po.
Oh.
Okay na bahay mo ah. Ha? Okay na bahay mo?
Malinis, malinis.
Malawak.
Ikaw ang susunod yan, Kuya We.
Ha?
Ikaw ang susunod.
Ano?
Susunod ka niyan ganyan.
Iwan ko.
Iwan mo ba? Meron ka naman sponsor eh. Marami kang sponsor ay.
Raji.
Mga barangay officials ng
Ah! Long time no see. Grabe, long time no see, Mario, oy.
relatives, kaibigan po. Ngayong araw na ito po ang house blessing at ribbon cutting sa
Kita, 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 guys. Yeah, mga kalingap. Yan, no. Dumating na po yung mga sakalam mo nandoon sa unahan, no. Yan. Yung nagsanib pwersa yung kay Rab at kay Roel of Malalag. Nandiyan sila, kakarating lang nila mga kalingap. Nandiyan sila mga kalingap, no, kakarating lang. Nagsanib pwersa po yung kay Roel Malalag o kay Rab. Kalingap Rab.
Ayan.
At katabi natin si Kuya Awe.
Magandang sa ating lahat.
Ayan, dito, dito, guys.
Luzon, Visayas, at Mindanao. Lagi. Huwag ito, si Kuya Brooks. Brooks, mensahe mo po.
Thank you.
Yan guys. Hello. Hello Rab. Shout out. Ayan.
Para sa'yo talaga.
Ayan guys, no, katabi natin sila Rab, si Kalingap Rab. Si Dodong Ruel. Ayan. Si Dan, nandito si Dan, si Dan.
Nandito ka pala ate, sino kasama niya po?
Andito si Amba, Jay. Yan Kahapon.
Kailan po kayo nagbiyahe?
Ayan.
Mara, Mara.
Dito muna ako. Dito muna ako sa ano. Sawa na ako doon.
Palit naman, dapat may kapalit, palit naman. Iba naman.
Kaya nga, iba naman dapat, no.
Saan?
Saan?
Ante Emmy?
<laughs>
May stay. Nagiging tulay para dumalo yung mga pagpapala para sa kanila. Kaya congrats Kuya Brooks and deserve mo yan. Congratulations.
Laki talaga, pati lot area doon. Pwede pa magpila ng basketball.
Ganda ng ano.
Ikaw, meron ka naman din ah. <laughs> Kumaingay.
Ay, wala. Wala to sa ano. Wala to sa...
Huwag ka na maingay.
Ay, oo. God is the
Uy, ito si Victor, oh. Victor! Kumusta ka na, Victor? Eh, si Victor, guys, oh. Ngayon ulit kami nagkita ni Victor. Ayan. Tagal-tagal na rin, matagal na rin. Naka-red Victor, ah. Red lahat talaga. Ganyan talaga siya magdamit. Puti-puti, pula-pula, itim-itim. Ganyan siya magdamit. Ta! Ikaw talaga, ta. Hindi ka mamansin ngayon, ta. Ano nangyari sa'yo, ta? Ba't pumugi ka lalo? Ba't pumayat ka? Anong ginawa mo?
May sakit yan. Sakit ako. Masakit yan, bakit?
Tulad ni Paas.
Oh!
May ano siya, acidic.
Ay, meron din ako pero umiwas na ako sa mga ano ganyan.
Maraming salamat, Kuya Brooks!
<laughs> Magkaroon din ako ng ganyan.
Tita Reyes, Maria Teresa,
Na. Yan mga kalingap, nandito si Tata, si Larap.
Baby Roda,
Banatan mo na, habang nandito ka.
Oo nga, banatan ko na kayo eh.
Namin po lahat, Ray,
Banatan na yan. Yan, kasama natin guys sa mga sakalam.
Italy, Dimple,
Di ba naka-ono?
Yan, naka-on yan oh.
Pilala, and T. Velasquez, Velasquez, Chiri, Alejandro, Angie Panga,
Yan guys oh. Mga kasama natin dyan. Ayan. Nagsanib puwersa po ang dalawang grupo.
Randy of USA, Arigato, ay,
Nagsanib puwersa ang mga
Mami,
dalawang grupo.
Natin, ang mga nagmamahal si Kuya Brooks, at tumulong po, no? Meron pa, yung sino-sino?
<laughs>
Ayan, maraming salamat.
Grabe yan, ang dami niyang ano yan, listahan.
Unang-una, nagpapasalamat po kay Mr. Betty Boy. Asan po si Mr. Betty Boy? Kundi dahil po sa inyo, wala po itong pabahay ni Kalingap Dan. Siya po ang reason po kung bakit nagkaroon kami ng pabahay po. Ayan. Maraming salamat din po kay Mr. J, the DPWD.
Sasayaw. Ang music!
Musta? Ikaw lang mag-isa? Yung sinakyan mo? Ano, Dr. Love? <laughs> Animal. <laughs> Ano? Grabe. <laughs>
Ay, natimbrok naman yung si ano.
Timbrok ko, timbrok daw. Ay, timbrok din pala si ano, si Charlene.
Oh, natin. Kinuha naman kahapon yan. Kinuha naman agabi eh.
Ah, gikuha. Dito natitira.
Kay Ria na yan.
Ay, kay Ria pala. Ay, kay Ria pala yan, oo.
Nabago yung usapan.
Ha? Ano? Hindi naman gaano kainit.
Pagkatapos ng ano, pasukin nyo loob.
Sayaw daw mo.
Namin kahapon yung Kuya Brooks, dito kami ay.
Bakit nandyan ka? Hindi ka sa kalam. Bawal maghalo sa mga sakalam. Ako. <laughs> Batas dyan. Bawal humarap sa sakalam. Virus tayo dyan.
Tawagin natin ang Ru Boys. Para po sa
Kayo, kailan kayo maging sakalam? Dumidikit lang lagi kayo sa kalam, ah. Dumidikit lang kayo sa sakalam. Kailan kayo maging sakalam?
Banda-banda riyan.
Banda-banda.
Alex Librada, Alpi TV. Sino pa? John Rivera Official. O, dito na kayo.
Kala nyo makaikyas mo.
Ha? Doon kayo sa ano?
Tago-tago lang mo, ha. Maba na to si ano ay.
Kala nyo makalusot kayo ah.
Oh.
Papa John, go! Yang naglalakad-lakad na yan si Kuya Bal. Ganyan-ganyan yung mata niya yan. Gumaganyan.
Tinitingnan niya kung sino tatawagin. Naghahanap yan tol, naghahanap.
Naghahanap.
Mara yan, solo yan mamaya.
Tayo kayong dalawa, sabi ni Kuya Bal.
Ayoko.
Lo.
Oh, grabe lechon oh. Wala na, wala na. Dalawa. Wala na. Bawal nga mag-video. May rules tayo eh.
Lumayas ka dyan.
<laughs>
Mukha mo lang na.
Malas mo lang kaharap mo kita agad.
Mensahe ngayong umaga.
Kamalas.
Yan. Ang Vice President po ng Kalingap Foundation. Kalingap Rab, palakpakan natin!
Ito yung grupo ni Roe, ni Kalingap Rab. Yung grupo ni Kalingap Rab, tabi-tabi yan, may isa dyan na hindi masali. Yung meron dyan, oh, hindi kasali. Ayan no, puting sombrero. Hindi yan kasali. <laughs> Mayroon kayong kasama dyan na hindi tao ni Rab. Yung puting sombrero dyan. Ayan.
Yan ang pinakasikat niya.
<laughs> Grabe.
Pinakasikat niya.
Sikat talaga nga eh.
Sama, bro. Sama. Sama. Ano?
Ano?
Maganda yung ano mo, naging papel. Buti na lang, hindi 120 ang gas ano, ang number ng liha.
Oh.
Buti na lang 80, medyo mapino-pino.
Gaspang nga yung 80 eh.
Papel? Pangit yung papel.
Interviewin mo. Dali.
Bullpen.
Papel de liha na number 120, buti lang hindi yun.
Ah, buti.
Kasi masyado magaspang yun.
Makapal, mas sobrang kapal.
Magsalita si ano, si Commander.
Hindi yan maabot doon. Dito lang yan.
Salamat po sa inyo. Siyempre, andyan din.
<coughs> Ah, grabe talaga oh. Lahat na nagbibideo oh. Oo. Oh, lahat. Oy, One TV, shout out. Uy.
May kawayan ang dingding.
Yan. Mga vlogger guys, nandito lahat guys, no. Ayan. Dito yon. Ang wala lang dito sila, ano, Roda. Wala dito yung ano. Dito lang yung grupo ni Dodong Ruel, grupo ni Kalingap Rab. Yan.
Sa pag-angat namin ni Papa, kasama din po yung aming mga kamag-anak, Pamilya, pinsan, siyempre mga kaibigan. Sama
Nag-video, kunti-kunti lang kay GP lang.
Sabi ni Kuya Bal, mag-ano daw, mag-vlog.
Hanap buhay na, Maria.
Oo, mahina ang YouTube ngayon. Huwag kayong mahangal dyan. <laughs> 8,000 yan. Oh.
Laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababayan napapainda. Yeah. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Alcon, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J. Kalingap, dance, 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 dance. Kalingap, dance, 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 dance. Kalingap, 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 Kalingap. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang pag-ingat nyo sa mahihirap. Ang pagtulong ninyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap, dance, dance, dance.
Maraming salamat! B-Boy!
Sarap, Kuya We, no? Ingat ka, Kuya We. Baka bukas di ka na makabangon.
Sarap. Kainin.
Ano masasabi mo, Kuya We? Ano masasabi mo sa lechon?
Delikado ito pagka patay tayo, high blood to, high blood.
Ano daw?
Yawi, isang guniti.
Ano daw?
Isa ka na, oh.
Okay na. Okay na.
Wala. Wala pa ko thumbnail, Kuya Awe.
Yung ano, oh, yung dunggan, lami ang dunggan ba?
Kuya Awe, mag-thumbnail ta, Kuya Awe. Okay ra, Kuya Awe.
Okay lang yan. Hindi naman yan sa kalam.
Thank you, Kuya Awe. Bait naman yun sa Kuya Awe. Siyempre magpaalam ka, Kuya Awe. Siyempre magpaalam.
Okay lang.
May respeto tayo dyan.
Ano yan?
Ang dami mag-upload, Kuya Awe.
Lagay na lang pala doon.
Ha?
Si tita yung magsiserve. Bibigyan bawat plato.
Kasi marami.
Dami na. Dalawa.
Dang,
May clip ka na.
Anak mo yan?
Andun na oh. Palihog ka tong pansin, ibutang dito sa ano? Sa lamesa ba? Magkain na na, Ate Rhea. Para ilara oo. Doon sa loob. Ha?
Wala nang balat, ubos na ang balat. Grabe ang kanchi, oh. Grabe, oh.
Ito na muna.
Wow.
Titay, lagay mo na muna dito. Oh. Iyan mo na ito. Susunod ko na lang yung bigyan mo sa
At huwag mo sobra-sobra.
Pati. Paspasan mo pati para
Huwag sobra yung hablad. Grabe itong hablad na to. Hindi. Kuya Awi, parang wala kang high blood ah.
Bagoong. Tuyo.
Asin. Kakay blood.
Grabe ano.
Ayun, daming ulam. Ibigay yung mga kutsara. Pwede sa kabila.
Grabe oh.
Kuya Awe.
Kuya Awi, pamatay na yan sa iyo ah. Ha? Pagkaon niya, kadagan kayo. Mga ano.